<laughs> Magandang araw sa inyo mga idol. Ayan, medyo maaraw ngayon. Napakaganda na ng panahon. Summer na summer na yata siguro. Sana nga po ganito na lagi. Pero pag madaling araw or umaga, malamig, malamig mga idol. Malamig, malamig. Kumusta po pala kayo mga idol? So ngayong araw ito, busy busy ngayon, oh. You know, yan yung chemical. Pa-disinfect. Oh, ayos yun ah, bubula oh. Oo. Kasi kakalat mo dyan, oh. Panalo. Panalo yan, oh. Oh. Dito sa pinakauna mo. Sa gilid. Dito. Para pababa. Oh. Dito ka ako sa gilid. Pababa naman eh. Lalagyan naman siya dyan eh, pag in-spray mo na eh. Yan. There you go. So ay mga idol, yung swimming pool pala namin, oh. Tinatanggal na lang namin yung tubig kasi may nalaglag na ano. May nalaglag po dyan na hayop. Buto-buto na lang siya. Palit tubig na ito mga idol. Ayan. Natanggal na namin yung ano, tubig niya kasi yung laman-laman ng hayop, ano yata yun, raccoon, nalaglag. Ew. Bali nung ano pa yun, nung kasagsagan ng winter. Ngayon ano na siya, lasog-lasog na yung katawan. <laughs> Ew. Lumubog doon sa ilalim, pakita ko sa inyo. So dinidrain ko na ngayon mga idol. So itong pool namin, ito yung tinatawag na above the ground. Wala naman siyang drainage sa ilalim. So kaya may hose ako dito. Ito, makita nyo mga idol yung hose. Ayan. Nakalubog doon sa loob. Papunta siya dito. Ayan. Yan. Yan mga idol, dito na yan, oh. Dinidrain namin, oh. Oh, yan. Yan tubig. Pero marami yan mga idol. Marami yung tubig. So papunta yan doon sa baba. <laughs> Papunta doon sa baba. Doon, oh. Pero ano naman yan, yung cornfield. Kaya okay lang. Ayan mga idol, oh. Wala na yung tubig niya. Kulay ano. Kulay green. Saka dumi. So ngayon pinagkakabisi na namin kasi para pagdating ng mainit na mainit na, ready na yung pool. Pwede nang ano, swimmingan. Yan. Swimming swimming na bukas. Ito naman yung mag-ina ko mga idol, oh. <laughs> Ito naman yung mag-ina ko.
What? What's that? What is that, baby?
When I was walking, I said, yummy.
Mmm, yummy. You always say yummy. Right?
Ang tagal na to eh.
You like crackers, I think.
Ang tagal na to ah.
You like crackers.
Kanina lang namin binili yan.
Alin? Alin, matagal na.
To?
Tingnan ko nga.
Kanina lang yan eh.
Ano ba yan? Sira na?
Hindi.
Hindi, ganun talaga ano yung lasa yata niyan? Tingnan ko nga, baka.
Masarap siya.
Cheese? Nga. Ito mga idol, oh. Cheese daw to eh. Hindi, ganun talaga yan.
Yun nga talaga siya. Purong cheese.
Tunaw? Dapat siguro nilagay mo sa freezer yan.
Oh?
O sa rep. Para lumamig, para lumapot ng konti. So ako naman, di ako pwede makatulong mga idol. Ayan oh, na-aksidente tayo. Aksidente sa workplace. You know, halos muntik na maputol yung kamay ko. Bali, ano to mga idol? Yung steel pan na ano, 1 horsepower na pan. So steel blade. Tumama yung kamay ko, pumunta doon. So maririnig nyo lang, narinig ko lang yung ano, yung lagatok. Tuk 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 tuk. Oh, pagtingin ko kulay puti. Yun. Dugo, sumirit yung dugo and then yun na. Tapos nakalimang tahi. <laughs> Limang tahi mga idol, grabe. So kaya kayo mga idol, ingat kayo. Ingat sa workplace. So yung tubig dito, mahal. Mahal dito sa Canada yung tubig. Bibili mo yung tubig per cubic. Grabe. So meron ang ginawa ko dito mga idol, tinubigan ko to ano, 2 linggo. Bali pa konti-konti lang. 2 linggo siya. So tamang-tama to. Pag napuno, yun. Kabit ko na yung motor, yung pump. And then lagyan na ng ano ng chlorine para luminaw. Yan, daming gagawin na naman mga idol, magastos. Magastos din. Buti na lang andito si Bayaw at saka si ano, pamangkin ko mga idol. Sila lang yan, silang dalawa naglilinis. Oh, babe. Ano yan? Ano yan?
Biko.
Biko? And you, baby, what are you eating again?
Chips.
Chips? Oh.
You like chips?
You like chips?
Diba?
Ay, oo nga, nagsipagbuka na sila, oh.
No, bumuka na nga sila.
Wow! Ang galing, oh.
Sa susunod na araw, wala na. Iba, magpapalit na naman ng panibagong ano.
Anong kulay ba to? Pula? Purple.
Purple.
Purple? Wow! It's a purple, baby.
I like purple.
You like purple? Ganda oh. Ganda mga idol oh.
Halo-halo yan.
So ilang araw na naman niya magpapalit ng kulay. Dilaw na yata yung papalit, di ba?
Hindi, magpapalit ng panibagong ibang bulaklak na naman, yung pang summer na bulaklak.
Kaya nga. Di meron yan lumabas nung nakaraan dilaw eh. Ganyan din siya eh.
Oo, tapos ganyan. Pang summer nga na bulaklak yun, babe.
Pero dilaw. Oo. Ayan mga idol. Kung nandito sana sila mama at papa, araw-araw sila dyan nag-garden. Naglilinis. Eh wala eh. Nasa Pilipinas na mga idol.
Nag-ano dito. Ay, nag-sila ng, di ba si mama nag-ano dito dati, oh?
Ah, tinanim to ni mama?
Oo.
Ayan oh, tinanim ni mama pala yan oh. Wow.
Kaya na, si bakla.
Wow.
There's more.
Ito yung tinanim ni Jeff.
Oo.
Ayan oh, mga idol.
Whoa.
Nagtanim na sila. Ito yung
Ano ba yan?
What the hell?
pechay yan. Pechay. Pechay to.
Lumaki na?
Oo.
Lumaki na? Oo, tinanim.
Oo. Yung pechay yan, di ba?
Ah, oo.
Nung binili natin sa ano.
Hey guys.
Ay, oo.
Oo. What? <laughs> Hey guys. <laughs> Ito mga idol yung garden ni Papa. Si Papa nag-ano dito eh. Nag-garden.
Two.
Ha?
Yung kalamansi.
Sira nga yung kalamansi. Ay, namatay.
Hmm.
No.
Baby, go over there, baby. Ay, yung mga sibuyas, oh. Sayang. Yung tinanim ni Jeff yung mga sibuyas. Ito, oh.
Ay, ano ba yun ah?
Nanadamo, ha. Dapat ito matanggal yung damo. Tapos, spray ng tubig araw-araw.
Kung ano si Papa, ano na yan? Garden-garden na yan.
Maganda na sana to kung nandito si Papa eh. Kung nandito si Papa, okay na sana to eh.
Oo, gulay rin na.
So dito mga idol sa ano field, ayan, nagdalo na rin sa nagsimula na sila mag plow. So pinlaw lang nila noong nakaraan. Kaso pag nag-spread sila nung ano, organic fertilizer, ang baho na naman.
Malinis naman to. Kaso nga lang, yung baho.
Oh, malansa yan. Oh, nandiyan yung ano ya, baho. Namumulaklak na oh. Wow. Ganda oh. Ito yung mansanas. Mansanas ni Eva.
Tira na natin yan kuya.
Pwede lang spray yan, di ba? Ganyan namumulaklak. Ganun yung pag-spray niyan eh. Habang namumulaklak.
Tips kayo kung anong pwedeng i-spray dyan para ano, kinabangan natin pagka nabunga.
Kaya nga, ito ngayong taon pala mga idol, maghanap ako ng ano, pang-spray dito sa kwan. Kaso hindi makabili na wala kang license dito eh. Mga ano lang ako, manghihingi na lang ako.
Come here.
Oo, oo. Oo, manghingi ako.
Come here.
Manghingi ako doon sa ano, sa cropping. May yung cropping division namin mga idol, meron. Manghingi ako. Sayang to oh. Kasi nung nakaraan, ano, inano lang yan, pineste lang. Walang nakain. May nakain konti, pero wala.
Here. Come here.
Ha?
Masim. Kumuha ba kayo dyan? So yan mga idol, nakasampay na. Nagbabanlaw na lang. Malapit na sila matapos. Ayun, natapos din oh. Tapos na, tapos na. Ilang oras kayo inabot?
Isang oras? Isang oras ba? 2 hours.
2 hours kayo naglinis, no?
2 oras.
Ayan, natapos na mga idol. Nalinis na yung ano, yung cover. So ayan mga idol. Maraming salamat po sa panonood nyo sa aking video. Kahit hindi nyo nagustuhan, wala kayong magagawa. Pinanood nyo yung aking video eh. <laughs> Maraming salamat po. And see you po sa aking susunod na upload. Bye po, bye.